What's up mga kaibon? For today's video mga kaibon, another vlog na naman tayo, another pasaya na naman tayo. For today's video, flex lang natin yung ating Euwing guys. Ito at naghahakot na naman ng senyales para mangitlog guys. Ito, gumagawa na siya ng pugad niya at naghahakot ng mga nesting material para gawin at para ito ay mangitlog na mga guys. Ito, napakasaya bilang isang breeder dahil nakikita natin na meron na naman tayong aasahang merong bagong clutch na mga inakay guys. I hope. Pero kailangan lang natin talaga patukain sila, bigyan ng mga vitamins para bigyan ka rin ng magandang ipoproduce na ng mga inakay guys. Ito, apat yung inakay na itong na-harvest natin, pero yung pinaka last na apat maliit guys at siya ay hindi nakasurvive. Bali tatlo lang ang na-harvest natin. Ipapakita natin mamaya after the end of video yung tatlong inakay niya. At ngayon nagsisimula na naman siyang mag nesting materials guys. Ibig sabihin ilang weeks na lang mabubuntis at mangingitlog na naman. At antay lang tayo ng 21 days para mapisa ang kanyang itlog. Ito guys, nag-start lang ako sa pag-iibon. Yung una kong ibon guys na talagang natatandaan ko ay buknoy pa. Napalitan ko ng pato dahil meron akong extra pato nun. Nag-swap kami. Tapos yun ano na yon, gustong gusto din yung pato. Ba, ewan ko kung kinatay niya ako. Inalagaan ko yung buknoy. Tapos yung buknoy guys, merong nag-swap sa akin ng isang parakeet guys. Tapos yung parakeet na yon, iniswap ko ulit sa unang clutch na ito guys. Ito. Pero yung ano na ito, yung pares talaga na ito is white dati, kaso nakawala. Tapos mga after 3 days, may bumalik sa akin, kaso meron na siyang kagat ng ano ng pusa. Ayun, namatay siya guys. Tapos meron nagbigay sa akin itong Euwing na dilaw. Ito, pinartner ko sila, tapos nag-start na nangitlog at naglabas ng mga inakay guys. Tapos yung mga nasa labas natin ng mga personata ay talagang na-swap-swap lang natin. Ngayon dumami na sila guys. Kaya ganun lang talaga ang diskarte para makakuha ka ng mga magagandang mga mutation guys. Hindi mo kailangan na sobrang bumili ng mahal. Kailangan marunong ka rin guys, kasi syempre pag mahal naman yung ano mo tapos hindi naman magbe-breed, Sayang din naman eh, talagang ano, diskarte lang para kahit mag-start ka sa low mutation, basta't nangingitlog guys, mapapasaya mo yan. Tapos mag-invest ka na ngayon, pwede mo siyang i-sell para makabili ng bagong mutation dahil meron ka ng pagkukunan guys. Ganun lang ang diskarte guys sa pag-iibon. Basta hindi mo lang siya pababayaan, kailangan mo lang talaga palitan yung kanilang tubig din, tapos pakainin mo sila on time, and then bigyan mo sila ng ano, malunggay, malunggay ng kapitbahay mo, humingi ka, o di ba? Dahil yung malunggay ng kapitbahay ko ubos na guys. Pero shoutout sa mga marami malunggay dyan, sana bigyan nyo ako ng more malunggay pa guys. Ayan, yan na. At ito ipapakita natin yung mga inakay na first hatch natin. Ayan guys. Ito, yung dilaw guys, ayan, marunong talaga magbukas yan, yung talagang malupit yan. Ito yung pangalawang hatch natin. Second batch na yan. Yung iba niyan ay na-out na natin. Tapos bali may sinwap ako sa na iba, tatlong inakay. Tapos kailangan ko kasi ng ano guys, ng kulungan, kaya sinwap natin. Ayan dilaw, palabas na natin yan guys, mga opaline. Ayan. O, di ba? Ang kulit-kulit niyan. Pero mabait yan guys. Talagang handfeed na handfeed natin. Ayan, tignan nyo, magte-tricks pa yan, magte-tricks. Kasi gusto niya magpapasikat talaga sa camera niyan. Charot! Ayan, mabibo kasi yan guys, mabibo. Tignan nyo ha. O, alika. O, then. O, di ba? Ayan guys, maraming maraming salamat sa inyo. Sana more suporta pa rin sa ating pagbablog. Maraming salamat sa shoutout sa lahat ng mga nag-iibon, sa mga magsisimula pa lang. Let's go na guys. Subukan nyo na to at nakakatuwa. Hindi mahirap alagaan to guys at sobrang sulit. Kaya shoutout, babush!